Kailangan ba talagang isorting ang mga craylings ayon sa size? Uy, parang may boxing match sa tank mo ah. Yung isa kasing laki ng munggo, yung isa parang kalamansi. Kaya tanong, dapat bang ihiwalay sila base sa laki? Ang sagot, oo. Importante ang sorting sa mga crayfish, lalong-lalo na sa mga baby. May natural instinct kasi sila na mangagat o manghila ng mas maliit. Kapag magkahalo ang malaki at maliit, madalas nauuwi sa Survivor Crayfish Edition, kung saan ang maliit nawawala literally. Kaya dapat pag nag 1 to 2 weeks old na sila, isorting mo by size para iwas stress at kagatan. Mas okay kung bawat grupo may sariling space at hiding spot, kahit simpleng bato, tubo o dahon ng talisay. Tandaan bossing, happy crayfish equals healthy growth. Pag hindi sila nag-aaway, mas mabilis silang lumaki at mas colorful pa. Kaya pag ayaw mong magka-missing craylings alert, isorting mo na yan habang maaga pa. Gusto mo pa ng mga fun at useful crayfish tips? Like mo tong video, follow at mag-subscribe ka na rin.